Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday sa inyo mga idol. Ito mga idol, kung may mapapansin kayo na hindi ako nakaka-vlog nung tatlong araw magkasunod, o dalawang araw. Kasi busy po ako. Ngayon pinukusan ko po talaga itong project ni Architect Calleon. Kung may mapapansin kayo mga idol, finish na. Ay mga idol. Yan, mga kasama ko mga idol, alas sais na pero naglilinis po kami. Hindi namin pwedeng iwanan to mga idol. Kasi kung mapapansin nyo mga idol, itong mga yero na to, kung pag ma, hindi natin matatanggal yung mga aribaba, kakalawangin yung yero. Pati yung mga gutter, linis yan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, buti ka mo. Ah, swerte. Awa ng Panginoon, eh may hose dito. Kaya ito. Idol, patay yung hose. Patay daw, patay. Patay dito. Kaya kung mapapansin nyo mga idol eh, nilalagyan po namin ng tubig yan. Nililinis po namin. Ayan. Kaya mapapansin nyo mga idol, finish na to. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, ayan oh. Ayan, may ano na yan. Yung mga idol natin, oh, naglilinis. Ayan. Finish na yan mga idol. Ayan. May wall flashing na yan, yan. Ayan. Ito, kung mapapansin nyo mga idol, mayroon din tong, ayun, kombinasyon. Kung mapapansin nyo mga idol, ayun oh. Ayun. Ayan, nakakanto yung kabila. Kung mapapansin nyo, nakakanto yan. Ayan. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, nakakanto yan, yan. Ayun oh. May mga sealant na yan, sulok na yan. Bronze ang sealant namin. Kakulay ng bubong. Ayan, ayos na to mga idol, mapapansin nyo. Ayan. Shout out sa lahat ng mga idol ko. Ayan mga idol, yan. Linis na, finish project na to. Ayan. Ganda. Ayan. Oy, yung salamin pala. Yung mga salamin nyo, naiwan nyo sa bubong. Ayan. Ito mga idol. Ayan. Ayan, linisin din natin yung boss, yung ano, yung baba. Nalinis na pero natapak-tapakan ng mga manggagawa ni architect. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, nagsapin na, nagsapin na sila. Ayan, tap, finish na to mga idol, mga follower. Ayan, yung lower na to, yung pangalawa sa lower, ito, at saka yung kabila. Ayan, finish na yun. Ayan, naglilinis na lang kami mga idol. In-overtime namin yung paglilinis. Hindi po pwede hindi namin malinis mga idol, mga follower, dahil ito yung pinakamaganda dyan mga idol, maglilinis sa mga bawat part ng roofing. Dahil ang aribaba kumakapit talaga sa, sa bubong yan, pati sa mga gutter. Ayan.
Ayos na ito mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Yan, talagang gabi na. Alas sais na. Yan. Ang ganda na mga idol, mga, mga idol, mga follower ko. Yan, finish na yan. Yan, may stiffener na yan. Lahat na yan, may mga flashing na yan. Yan. Yan, baba na lang ang lilinisin. Kaya pa natin yan, idol. Mga try, fifteen minutes, kaya pa natin linisin yan. Ma, kailangan matanggal yung mga tap, apak-apak nila. Hindi pwedeng nandyan yung mga tapak-tapak nila sa gawa tingnan. Yan. Ano idol? Yung ano? Yung hose, baba na. Ayan mga idol, ayos na. Mapapansin nyo mga idol, yan. Ganyan po kami maglilinis mga idol. Pero kung walang hose no mga idol, maobliga kami balde-balde. Hmm. Ayan mga idol natin, oh. Ah. Ayan boss, pakidampot na lang mga aribaba yan, mga ano, tangkay ng rivets. Oh, bubugahan talaga. Ang ganda, oh. Ay yung mga puti-puti mga idol, mga tapak ng mga tao ni Architect. Yan, ni Architect Calleon. Yan. Wala lang. Yan na lang. Ganda. Idol, baba mo na yung mga gamit, idol. Okay. Yan. Ayos na. Ang ganda na tingnan. Okay, thank you mga idol, mga follower ko. Yan. Ayan, linis na ang gutter, oh. Yan. Ah, kailangan linisin yan. Yan, tulad yan, linis yan. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Good evening na pala dahil alas sais na. Ano idol? Yung mga gamit natin, pag-isahin mo na yan. Para sa Lunes, iba na naman project. Okay, thank you. God bless mga idol. Maraming salamat sa mga idol ko at mga follower ko at mga construction workers, sa mga nagsuporta sa akin at mga idol, mga follower ko. Thank you po. Maraming salamat sa inyo. God bless you to all mga idol ko at mga follower ko. Yan. At sa lahat ng mga construction worker. Yan. Ayos na mga idol. Finish project na. Yan, napakaganda yari. Yan, babalikan na lang namin ito mga idol yung mga spandrel. Kasi yung spandrel matagal-tagal pa to. Kasi hindi pa sila Uh, tapos mag-asin, uh, magpalitada sa labas. Uh, importante, nakapagbubong po kami para sila makagalaw din. Yun ang hinahabol ni Architect Calleon. Kaya ngayon, kahit umulan o anuman, hindi na mahirapan yung manggagawa ni Architect Calleon dahil may bubong na, hindi na sila mababasa, makakatrabaho sila na maayos. Ayan din ang hinabol ko mga idol. Six days to mga idol, kung mga papansin nyo, Lunes ako nagsimula na gutter. Hanggang ngayon, pininis ko talaga, hinapit ko talaga. Ayan, zero point six ang materialis nito mga idol, zero point five ang, ang gutter, stainless, three oh four. Ah, mapapansin nyo mga idol, finish na. Okay, thank you, God bless. Ayan. Ayos na mga idol, yan. Yung lower roof, ayos na. Ayan. Yung scaffolding, sila naman nakatayo. Nagtayo sila, no. Bahala na sila dyan. Mag, uh, ayan. Ayan, importante, linis yan, hindi maring hindi yan. Ayan, bugahan mo yan, boss. Hindi po pwedeng... Tapos yung gutter, boss, linis na. Importante mga idol yan, malinis yung gutter. Mga ano. Kasi na, nagre, nagpipintura na sila sa wall. Kaya sabi ko sa kanila, sapina na ng mga ano nila. Yung mga, ano bang tawag yun, sako. Para hindi mabalahura yung bubong. Ang gutter, boss, bugahan mo. Ayun, oh. Kahit ginagabi po kami mga idol, yan po talaga importante na malinis yung, yung gawa para marami tayong customer darating. Okay, thank you. God bless. Maraming salamat mga idol ko, mga follower ko. Thank you. God bless. Ah, ganda mga idol, mga follower. Yan, finish project kay Architect Calleon. Ang kontraktor nito, si Architect Calleon, project ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Okay, thank you. Ganda. Kaya ikot ko yung camera mga idol. Yan. Ganda ng lower roof. Yan. Ah. Okay, thank you. God bless mga idol. Thank you.